Alam nyo ba?
Alam nyo ba na abot sa 500,000 hanggang milyong Pilipino ang nasawi dahil sa World War II? Nagsimula ito nang simulang sakupin ng Nazi Germany na pinamumunuan noon ni German Chancellor Adolf Hitler ang Poland Setyembre taong 1939. Dito, idineklara ng Great Britain at Pransya ang giyera laban sa Germany. Kaalyado noon ng Germany ang Italia at Japan na nagnanais ding palawakin ang kanilang imperyo. Noong December 7 taong 1941, maliban sa Pearl Harbor sa Hawaii, binomba rin ng Japan ang Pilipinas na nooy nasa pamamalakad ng Estados Unidos. Dito na nagsimulang mapasama ang Pilipinas sa World War II. December 20, sinimulan ng mga Hapon na sakupin ang Davao. January 7, sinimulan ng Japan ang pagsakop sa Luzon. Mula sa Ilocos Region, tinalo ng mga Hapon ang pinagsamang puwersa ng mga Pilipino at Amerikano hanggang sa umatras ang mga ito sa probinsya ng Bataan. Matapos ang halos 3 buwang giyera sa Bataan, napilitang sumuko ang puwersa ng mga Amerikano at mga Pilipino. Dito naman naganap ang Bataan Death March kung saan nasa 75,000 mga Pilipino at Amerikanong sundalo ang walang tigil na pinaglakad ng mga sundalong Hapon mula sa Mariveles hanggang sa San Fernando, Pampanga sa loob ng 10 araw. Sa loob ng mga araw na ito, binubugbog, binabaril at ang ilan ay pinupugutan ng mga Hapon. Libo-libong Pilipinong sundalo noon ang nasawi rin dahil sa uhaw, gutom at pati na sa pag-torture ng mga Hapon. Sumunod naman ang halos isang araw na sagupaan sa Corregidor. Higit 4,000 sundalong Hapon noon ang nasawi. Isa ito sa malaking tagumpay noon ng puwersa ng mga Amerikano at Pilipino dahil nakuha muli nila ang Manila Bay na siyang naging proteksyon ng base noon ni General Douglas MacArthur ng Estados Unidos. Sinundan ito ng marami pang mga sagupaan at labanan hanggang taong 1945. Natapos ang ikalawang digmaang pandaigdig sa Pilipinas noong Abril taong 1945. Ito'y nang sumuko ang puwersa ng mga Hapon sa Battle of Baguio. Inilipat kasi noong December 1944 sa Baguio ni Japanese General Tomoyuki Yamashita ang kanilang headquarters sa lungsod para makapaghanda sa paglusob ng mga Pilipino at Amerikano. Enero noong 1945, dumating ang karagdagan pang puwersa ng Estados Unidos sa Lingayen Gulf sa Pangasinan. Kasama ang mga Pilipinong sundalo, muli nilang binawi ang Baguio at ang buong Luzon mula sa mga Hapon. July 5, 1945, idineklara ni General Douglas MacArthur na malaya na ang Pilipinas mula sa kamay ng Japan. Ganun pa man, Setyembre ng taong iyon, pinal na sumuko ang puwersa ng mga Hapon sa lungsod ng Baguio. Ngayon, alam mo na!